Hi, baby. Ito po ang panganay.
Ante, kasi talaga.
Makakadalawa ito, pare. Dito, dito, pare, may mga liyo tayo.
Mm.
Sabi ito eh.
Oh, ito doon sa kabila.
May mga liyo tayo.
Sa gitna, ayan.
Dito. Laki gawan talab yan.
Baka ako ma...
Maliit ito. Dito. Yan, yan.
Gilid na gilid naman ata. Ayan, nakilo na.
Oo.
Hindi kaya nung ano.
Bago
Ay, dini mo muna sa kahoy na bilog. Dini. At yan ang malambot. Ah, ay, kilo din.
Hindi,
Gawin ko to.
hindi nagsisiwang diyan.
Hindi.
Ayo.
Kaya na, doblihin eh. Bubunutin mo matibak pa yan.
Takot ko tayo, mga pako. Takot ka ba? Ba? Madali.
Yo.
Ay, ano ba yan? Ma, yan ang mga batikanong mga karpintero ay.
Dapat nilalambingan mo lang, dali. <laughs> Bitaw, bitaw, bitaw. Iya, lambing.
Basta yan.
Bitaw.
Dini, dini, sa may kay parang atan. Nakadalawa na. Ayos na metro nyo, bakit laging sablay ang putol nyo?
Hindi, sa baba.
Ito sa tripit.
Oh, patay.
Ah? Pati metro gusto lagarin.
Sigurado ito eh.
Para po yung binili ni mami na ano, tilapia, pinaluto po kay Kuya Uni, oh. Timusan natin. Ginataan po ito. Mm-mm. Ayos na. Pre, kayo! Pre!
Ay, maghahango nung ano.
Yan. Maraming salamat po sa blessing po.
Ay, napaputol na nga. Apak.
Sa araw-araw kain po mga FarmVin. Pre!
Apakan mo na lang dito.
Kain muna tayo. O tayo mga bata, kain na kayo. Dali.
Ay, tabi, ayan na.
Kain o toy! Toy.
Pantay nga talaga.
Ano, magkaiba?
Pantay yan na.
Anong...
Magtatabas din.
Ma!
Ayun, pare, ninety ano yun? one ninety-three lang yun ah. Ano ba yan?
Parehas na natin.
Huh?
one ninety-three ka pala.
Kasi yan dito.
Pantay na lang.
Mm, sobra pa nga.
Hindi na lang mag-a-adjust.
Hmm.
Oh!
Saan? Sa taas?
Sa uwi ka na mo to.
Mm, may sopas.
Uy, kain na daw kayo.
Para po ang pagkain natin, no?
Ay, may naka, may naka ano.
Sopas, ginataan, alin? Ayos yan. Kain po. Otoy, mga bata, dali. Oy, kain mo na.
O, ito, kakain sopas.
Dali. Hmm. Ni, Otoy, kain na kayo. Mga bata, bigyan mo.
Sopas. Ano ito gusto?
Yan.
Ng, ano?
Yan, kain po.
Ewan ko kung ano lasa niyan.
So, oh, dito yan sa subuan.
Hindi man kaya ako nalasa, hindi man ako natikim sa ano.
Naka, ano po tayo?
Sama merindahan ah.
Hindi man ako natikim sa luto.
Mm-mm. Ayos yan. Ayos yan.
Kung ano lasa.
Lasang
Meron pa.
Bigyan mga bata, me.
sopas yan.
Ano?
Meron pa talaga.
Sarap.
Baby.
Hmm, sopas po, tsaka tilapia, ang ulam. Diretso,
Nakakachamba ka.
ano po?
Hindi man ako natikim niyan eh kung anong luto.
Taga-ano ko yung bata.
Naka-video marin.
Ah, hindi daw.
Iba talaga yun, hindi yun yung...
Yan.
Dito siya marunong magluto.
Ay, naka-video pa.
Diretso ano po tayo? Merinda almusal.
Kain ko.
At tanghalian pala.
Kay kuya yung isa niyan.
Ano, hindi man pala kakain ng carrots yung dalawa. Papa niya.
Naka-video pa pala yun.
Pare, oh.
Oo nga.
Kain na, mare.
Sige.
Ayan.
Kain na kayo.
Sige lang. Kayong maunat, kayong gumawa.
Yung mga bata doon sa taas. O, Totoy.
Mamaya na daw sila pag may tira.
Kuya! Mm.
Sige ngayon.
Nasaan na si Totoy?
Toy!
Bunso! Aray na.
Oy! Oy, ano man kayong dalawa. Dali na, kain na. Babol kami ang kinakain mo kuha ko kutsara doon.
Utoy, kain na kayo.
Isa oh!
Ha?
Kuya, naman.
Matapon yan ha, may kutsara.
Diba?
Oh, kain na, kain na, ano eh.
Ay, sarap.
Kain na.
Ano po?
Kuya, kain na!
Kero! Diba?
Ay, lalaki na.
Ay ba?
Lalaki ng tipak ni ano eh.
Bigyan.
Bigyan mo nga siya ng Kero.
Dali.
Ano kaya yan? Pwede ng hotdog dyan?
Huh?
Hotdog? Pwede dyan kay Kero.
Hindi yan.
Bakit hindi pwede?
Dahil di ba nasusugat?
Dito, dito, dito.
Ah, ito na si Bunso. Oh, bibigyan ko si Kaikai.
Doon, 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 doon.
Dito, dito, dito.
Doon na ako.
Dito, dito.
Mamaya, ito kay Bunso. Bibigyan ko siya.
Dito ka muna.
Oh, dali na. Eh, isus, inuna pa man yung bubble gum na yan natin, Bunso.
Me, bigyan mo ito, dali.
Kain na kayong dalawa.
Kay! Kay, kuha ka ng kutsara to sa inyo, dali.
Yan.
Kuha na. Nakain ka mo. Kuha na kutsara na. Lakad na. Kuha ka ng kutsara, dali. Bibigyan kita.
Kutsara ito, dami.
Lalaki ng hiwa ni Uli ng tilapia.
Sila, hindi, ba't yung mga may, may, ano, may pagkain?
Hoy, kayo ba? Kain na kayo!
Sige, dami ng supas. Oh.
Subukan lang daw.
Hindi pa tayo mamaya.
Mga bata doon sa taas. Hoy, kayo!
Bigyan mo yung mga ano, ate, binigyan ng sopas.
Kain na kayo din eh!
Kuha yata yung mga yun. Hindi pa ha.
Meron na?
Hindi nagkuha lang isang tasa si Utoy.
Ay, kulang yun. Bigay.
Nahiya at mamaya na daw. Pag may tira.
Hmm?
Ang halang.
Ay, ang dami-dami oh.
Pagkadami, bigyan mo.
Kumain ka sopa, tanghalang.
Utoy, barilin na kayo at kumain kayo!
Ang tawag dito? Maano nga yun? Malamig pala sa bunganga.
May natira pa, hindi kasya.
Mamaya ulit. <laughs>
Hmm, ano na?
Wala kang panlasa.
Ang binangin mo yun.
Ginang eh.
Makaroni bilang ni. <laughs> Ay, tilapia. Ito lang. Kawang oh.
Ito.
Ay, papasok niyo pa ba?
Tagilid yung takas ng lugar.
Ay, di pakuha niyo ng malaki.
Ako ito, ito, sige. Malaki tres.
Labas muna.
Ay, kung yun ang sa ilalim.
Ah, si Itan Tanagwe.
Uwi muna.
Diyos pa eh.
Wala niya yung kanyang mag-ina.
Kumakain na.
Malapit eh. Kung nasa tres, hindi na yun.
Hmm.
Tumakto pa doon sa ano.
Walang mo, walang muto ito eh.
Sa pupo. Ay sa ano.
Nabutod pa.
Butod.
Kaya ba?
Sisibatan natin isa.
Parang magaling naman pala papa maganyan-ganyan eh. Bakit ikaw hindi marunong gawa ng kusina? Ang ganun niya.
<laughs> Si Mare nagre-reklamo. <laughs> Ganyan din ako kay Daddy. Naggawa yan ng kubo doon sa tabing ilog. Sabi ko daw, kaya naman pala.
Ito, ba't hindi, hindi
Kaya nga.
Sabi ko gayon, tagal-tagal nung ko pa pinagagawa, di maggawa.
nalapag ito? Hindi natin papalapatan yan.
Likot ni Utoy, oh, kung saan saan nakakarat.
Nalagay yan eh, buwa. Nakakatawa eh, tagilid na naman lagari eh.
Ito, malapad. Lubog. Kilo ay.
Lubog to.
Isa ng ano. Hmm. Gayon din naman. Lubog din naman. Kaya,
Ang hirap pala pag bilog ang kahoy yan.
Tutoy!
Akala ko naiyak eh.
Sino?
Kinuha.
Huwag kayo dyan, Toy!
Tinuturo niya kung sino mama.
Nasaan si mama mo daw? Nasaan?
Asan, mama?
Nasaan ang mama mo?
Nasaan si mama mo?
Asan, mama? Ha? Asan mama mo?
Sagot, tinatanong dali. Ano pa?
Tinatanong ka baga.
Nasaan?
Baka masaktan si Tutoy.
Sino bang matay? Sino bang mama niyan?
Nasaan si mama mo kuno?
Yan. Wala na, baby mama. Saan mama mo?
Ano pa yung ano, mga pako natin?
Dali.
Sagot, dali, sagot.
Sagot na ah.
Hmm. Saan, mami? Ay, natingin doon sa camera tapos sinahalikan yung kapatid.
Halik na halik.
Ganda ng bata na rin. Puting-puti, oh.
Ay, kalokohan man yan batang
Ganda ng pilik.
Ba- lalaki ba to?
yan, oh. Binato ng kahoy.
Ah, nabato ng bakahoy.
One, two, three.
Hmm, ano?
Mm. Mm, Pag ano, dito ka na, ano, dito ka na lang maglalaro, ano.
Ni ba to daw nito, oh?
Kahit nag-iisa ka, maglalaro.
Ma, ma, ma. Ma, binato daw nito ng kahoy yung...
Alagaan mo na lang si Totoy. Oo.
Huwag mo gaganyanin, Tuto.
Yan, sige, nasaan? Hmm, ayos na. Yan, par, papako ko dito, akin na.
Ano pa ako?
Malayo na itong gipitan nito eh.
Yan.
Alin? Ay, oo nga. Bakit ang laylayan ay ano?
Adjust, pre.
Yan, yan.
Yan, yan, yan.
Yan, tama na.
Mm-mm.
Oo.
Huwag mo gaganyanin yung nangyari ka.
<laughs> Ay, ay. So, may function ng paa mo, ah. Umabot-abot naman yung isa.
Bahay ng Tuto da. Saan ang bahay? Saan ang bahay mo?
Yan dito kanto.
Iba, iba. Wala. Ah, dilim ang sulok nito.
Dali, yan na lang, Kuya Uni, oh. Gawin mo. Lalagyan mo ng ganun sa ilalim.
Ganda.
Mga hindi na nag, ano yan, nagpahindag. Pagkakaibira uli.
Oh, parang atan. Hindi nagpahindag. Nawawala yung isang player natin. Nasaan napunta yun? Ay. Hi, baby. Anong inunguyaan yan? Baka ibabulgam. Tinapay? Ah, papay. Hindi.
Binigyan ng bubble gum.
Bawal yun sa bata.
Ha? Isa pa, isa pa dito, dalawa't kalahati din. Ang kalahati niyan.
Tinapay, drinks. Pre. Meron daw po mga FarmVin.
Oo, meron dalawa kayo.
Para magandang
Nagutom si boss. Nagutom si boss.
time. Tayo po yung nakailan na ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ito na lang loob. Oh, ito na lang kabila. Oh.
Ayos na po. Pre. Ah, meron na kayo. Tayo. Tinapay po.
Hindi.
Oh.
Hindi nampal na eh. Oh.
May bintana na rin po tayo dyan. Oh, si Kuya Uni.
Ano? Daddy daw.
May bintana na.
Paghugas mo ng baso, ay umadumi.
Ayos na.
Hindi, may putik yung isa.
At di ko rin wala. Hmm.
Oh, ayun, Noah.
O tayo.
Saan yan, daddy? Saan?
Doon yan. Pangakantungan.
Ah. Ang ganda na ah. Ayos na ah. Amo nga naman, pagtulong-tulong. Oh, para din naman simentado ay oh, <laughs> na pininish.
Pako.
Tutoy pa ako. Ayan sa tabi mo.
Hindi, martilyo pala.
Tama naman yung pulidong pulido. Baka magsawa si Uni. Malipat ang uli, di mga sasayang lang natin pagkagawa.
Titres, ah, ay, tipak ito ano.
Dos lang.
Ayan.
Abot.
Martilyo, pera, martilyo.
Pahingi daw martilya. Oh, ang bintana ni Daddy.
Paano nga yung tabla ni Uni yung mga siwang.
Ito pa kaya?
Ito nga lagyan mo kayo ni. Tumbak mo kami.
Doon, may sinuksok ata ako doon itak sa may puno ng haligi. Wala dyan? Ay, awan. Hindi ko alam.
Yan, may frame na ang bintana ni Kuya On. Kuya Ons.
Kanya yung pilipit ano.
Ba, nasa na?
<laughs> Bakit nung may pa ako mo sala?
Ba, nasa na ito? Hahanapan ko rin ang anggulo. Wala.
<laughs> Ano nangyari dyan?
Ay, awan, sikip na.
Bakit nagsikip?
Ay, awan kay Kuya Oni. Kaya nikaganda na sukat eh. Sumikip.
<laughs> Lalagyan mo pa yan ng bisagra. <laughs> Ewan sa iyo. Ang galing ng karpintero ni Ray. <laughs>
Hindi ko na nambiran. Dapat pala may number na ng one at saka ano.
Eh.
Anong ginagawa niyo?
Are po. Ayos na ang pintuan ni ano. Ah, bintana pala.
Ay, di, ma, ah, ano yan dito,
Kuya Oni.
Ba't nakakilo?
maong?
Sige, bani, bani, bani. Gawa ng malusot din doon ate.
Hmm.
Oh, yung kabila ko ano. Dalawang bisagra ito.
Di kawang.
Hindi, ayos. Ayos na po yung ating ginawa. Oh. Ating ano po ito.
Bagay kung manto ko din, eh, di lagyan mo ng talian din eh.
Hmm.
Expert kayo eh. <laughs> Mahalaga mayroon. Yan ang katuwiran, ano.
Hmm.
Hindi man pare-pares marunong ay.
Hindi, hindi, hindi siguro hindi na hulog. Sige, ba mo? Yan. Hindi.
Hindi po sila marunong. Ay, utoy, wag. Makakasakit yan sa paa.
Ba mo ito yan.
Makakasugat yan ng paa.
Yan.
Nasaan na yung isang? Hey! Hey, bakit ko?
Uy!
Al...
Hmm. Doon na, doon.
Ha?
Doon. Doon tayo sa taas ko yan eh.
Hmm? <laughs>
Yan na po, may bint ayan na po, bintana. Oh.
Oh, paano yan? Nakasabit dyan.
Ayos na po, hindi po nagkaging bisagra, di ka na rin. Yung sinaunang gawa natin na toto sa ano, matatanda rin po, pakulaang. Pero matibay.
Magaling po yan, magaling. Magaling po yan sa bisagra daw ay.
Gawa ng kailangan po pala iukit ang bisagra, hindi na po namin naiukit. Gawa ng hindi marunong, ay ibig sabihin ay sagad na sagad ng ano.
Hindi marunong. Ah, oo.
Talagang walang tataguan kahit butiki po.
Anong masasabi mo?
Ay di ka na rin po, pag mag ano si Kuya Uli, magtataas ng bintana, ari po.
Bintana.
May gana rin. Pinakatuko din eh. Oh.
Ah, ayan. Ay, dapat yan ay may tali.
Oy! Mga bata, kakain na!
Ayoko pa.
Ayaw ko ba?
<laughs>
<laughs> Ayos na po!
Ah, kompleto na ang dingding.
Yari po maghapon, kompleto na. Ito, pinto na lang po ay...
Pinto na lang. Hoy, parang hindi na-fix yung nasa taas. Na-fix ba yun?
Ayos na, oh. Yeah, okay na po mga FarmVin, oh.
Ika ay ano po, ipagsasaing na gawa ng madilim na pong kantuhan. Kuya Unay, ano, yari ng bahay mo, kami uuwi na.
Kuya.
Pinto na lang.
Ay.
Kaya mong pinto.
Hmm.
Kaya mo ang pinto.
Kaya na ha?
Kaya-kaya yan, eh, kikiri.
Hmm.
Pag ano, yung anong yon, kung lilipat kayo, yun muna ang panara mo.
Ay, Kuya Unay, itabi mo yun.
Masisira lang yung paminto na yung pag, pag pinilit mo man eh.
Huwag.
Ipasok mo na
Hindi nga, ibig ko,
Papasok na yun.
Kailangan yung marunong ang mag...
Yan.
ibig ko sabihin yung plyboard na yon, gamitin mo ng panara.
Okay na po mga FarmVin. Kuya Unay.
Oo.
Uy, maraming salamat.
Ah, oo, oo. Yan. Salamat po kay Tito Mar. Ito, sabihin mo. Tito Mar.
Maraming salamat kay Tito Mar po. Malaki pong tulong po itong binigay niya po.
Sa. Oo. Hmm.
Kala ko sino ba?
Salamat.
Kaya kas po sana ididingding namin ay.
Oo. Kaya kasi nga po sana.
Tsaka po kay Tita sa mag-asawa.
Hindi, hindi ko nga po alam.
Kaya ka.
Sorpresa po ay.
Otoy. Tsaka kay Tita, Tito at Tita na Tito Mar nga mag-asawa. Sabihin mo.
Kay Tita at kay Tito Mar po. Salamat po. Maraming salamat, maraming salamat po.
Sa buong pamilya.
At sa FarmVin po. Maraming salamat po. God bless po.
Ayos na po. Mm.
Alright.
Yun. Oh, salamat din po sa mga kumpara natin, parang Andy yan. Nakasama po kapatid ni
Ay!
Kuya One, si Kuya Tan Otoy. Maraming salamat ha.
Tulong-tulong po sila.
Kuya Tan, nandun.
Itan. At si Kuya Atan, na
Malamig na po ang simoy ng hangin, mara kayo uwi na po.
Hapon na.
napag-utusan ni Bunsong magtasa ng kahoy.
Bahala ka na Kuya One din ha.
Oh, sige kuya.
Kami...
Kuya Alvin, mauna na rin ako.
Maraming maraming salamat.
Ay sige Otoy, salamat Otoy ha.
Mm.
Naiwan ang aming materialis eh.
Salamat.
O yung mga materials natin. Yan, okay na po. May dingding na po yung ano, bahay ni Kuya One, yan oh. Pre. Yari maghapon ano. Oo nga, yan oh, napagtulong-tulungan po mga FarmVin. Ay iya. Yari, yan ang bilis po. Yan. Kanina po ay yan ay ano. Walang dingding, yari na po ngayon, yan. Ito po yung pinakaunahan mga FarmVin, yan. Yan. Oy. Ah, sige ito, salamat ito ha. Kuya Unay, ari mga ari ano, ipapasok ito.
Sige kuya.
Ito, pagka ng sayang ito.
Ay, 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 ay,
Yan pa, yung mga tirang yan, ma baka mabasa.
Hindi, sandal mo lang din oh, sa gilid.
Yeah. Yari na po.
Lahat ng tera pwede pang magagamit.
Hmm. Ayos na. Oh, may kurtina si tita, oh.
Dali lang. Ako eh, nang na, para panaron.
Ma, mabili pa ako!
Mamaya.
Hmm. Yan. Ito po yung unahan nila. Yan, oh.
Ito ang magagawin kusina.
Kusina daw po ito.
Ma! Ma!
Yan.
Ma! Dalhin mo to ha!
Kuya Unay, yung mga ano, ipasok mo.
Ah, kuya, sige. Ako na po. Ako na, kuya.
Sisilong mo yung mga...
Ako na.
Oo, oh, yan, oh.
Mamaya na.
Baka mabasa maigi yung ano, pandingding. Yan. Bintana, loob. Oh. Ayos na. May solar na po, yan, oh. Yan, mayroon ng pinto. May ano, kurtina na po.
Hindi ka mababa.
Hindi, ayos na pre.
Tama lang.
Oh.
Bahay na.
Ayos na.
Bahay na bahay na.
Ito. Saka na daw po ito. Ito naman ay harapan po.
Ang ano, may rapol.
Yan. Kanina pare ay ano?
Pangit tingnan mo, nakakatama.
Ha?
Eh, di matira, walang dingding.
Balot na balot nga po. Siyam na ano po ating nailagay. Siyam na hardiflex ano pre? Siyam.
Yung plyboard.
Yun, plyboard na yun ay cutter daw po. Bala na si Kuya Onie yan. Yan.
Wait, para pwede nyo ng mga higa-higa.
Yari na oh. Ganda po. Iya, yan ang kabuuan. Mga kaparmbin yan. Balot na.
Yung mga
Ah, maraming salamat po kay Tito, Tita. Yeah. Tito Mar, salamat po.
ayun sa lupa, dapat mo sa lupa, bago sa
Balot ng ang ano, balot ng kay Kuya Oning ano, bahay.
Magpasok ka na lang nung ano dun sa loob ng anong yun.
Oo nga.
Para pwedeng paglaruan ng bata dun sa plyboard. Pero pa pwedeng punasan na lang ng tuyo, pahiga-higa dun sa loob yung bata. Hindi mag-ano sa lupa.
Wala, sampayan pre. Ngayon, lagay mo para are, Kuya Onie, itong mga ano, sayang yan, pwede yan. Yan, tara na. Uuwi naman po.
Pare po, may isa pa din eh.
Yung ating mga gamit, mga ano, martilyo.
Ayun pa, meron pa isa doon ply, ano.
Yung bakal para martilyo. Are.
One, oh.
Are yung ating gamit. Yan. Kuya Onie.
Kuya, magandang hapon na po.
Tita. Oh, pauwi na po kami. Pare.
Baka malimutan mo yung plyboard ha, na ayun, oh.
Tara, oh, sige.
Ate.
Totoy. Kuya.
Tutoy, tara!
Tara na. Bunso. Tara na.
Kuya.
Uy, mare. Pare, tara na.
Bye-bye!
Yan. Oo, sige, sige.
Ay, di! May nakita ko kanina dun.
Ano? Bibili ka?
Hindi.
Yan, uuwi na po tayo. Yari na po maghapon. Pre.
Oh, pag-videohan mo nga yung bahay nila.
Yan. Yan.
May dingding na.
Oh, bye-bye, nene. Bye-bye.
Bye!
Yan.
Kinsa!
Si Kuitan po umalis na. Kanina pa. Ay, si Paringatan. Pre. Oo, hapon na. Mauwi na naman po. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Bye-bye po. Me, bye-bye.
Bye! Uwi na po kami, magbabahog naman ng baboy.
Mag-aalas kwatro ng hapon po.
Maghapon din nga eh.
Walang tigil. <laughs>
Pagkakain na, binira na eh.
Pagkaka, pagkakamerinda, kain, yari. Yan po yung dalawa ni paring Andy dito ang bahay niya. Yan, yan ang magkapit bahay po. Yung panganay na doon sa baba. Ang bahay. Kuya Jerry po.